Refresh muna tayo. Picnic sa lugar ng ating kapanganakan. Dito lang yan sa Bekdot. Umpisahan natin sa isang panalangin na sana'y makarating at makabalik tayong matiwasay. Magkakasama po ang buong pamilya. Katulad nga po sa isang kasabihan, the more we get together, the happier we are. Napa-English na naman si Kamandirigma. Hiking to the max ang mga bata. Exciting nga dahil first time nilang makarating sa lugar kung saan kami lumaki. Kadalasan nga lang kasi sa kwento lang nila ito naririnig sa amin. Ang biro ko nga sa kanila, ngayong pababa pa lang ay nakakatawa pa sila. Pero tingnan natin pabalik. Baka nga naman mangiyak-iyak na sa pagod. Mahigit 30 minutos lang siguro pag pababa. Ang problema nito ay yung paakyat dahil sigurado abutin tayo ng isang oras. Ito nga't nagpakarga na yung mga maliliit nating chikiting. And let's go! Makita natin yung mga matatapang sa hanging bridge.
Apay kabutbutang dito, haan?
Our Father in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done. Mama. Ay, another good, good, good. Good, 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 good. Good, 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 good. Katatakot.
Tatom lang.
Ay, siya pa tatak.
Hi, sir.
Ano gamin nga kitkitaan di baba? Ano gamin kitkitaan di baba?
Oh, winner naman si Turby.
Nung isang araw ay malakas yung ulan. Kaya nga naman medyo putik-putik yung sa gilid nitong ilog na ito. Pero hindi pa rin makakaila. Maraming pwedeng ulamin dito. Pagpunta niyo na ng ilog ay di na kailangan ng mga pangsahog-sahog dahil meron na tayong kamatis at mga ibang gulay.
Diamante. Diamante.
At dahil nga mangilan-ilan yung mga pumupunta dito sa ilog na ito, ay lilinisin muna natin yung paligid.
Establish natin yung panggalingan ng tubig na iluluto natin. Ang mga batay natutuwa na sa kung anong mga nakikita nila sa paligid. Biruin mo, mga simple lang ito pero nakakabigay ng tuwa sa mga bata na hindi lang puro cellphone ang kanilang mga hawak, kundi hinahayaan na lang natin din sila na mag-explore sa ating mga paligid. Nakakamangha yung mga biyaya na binigay sa atin ng Diyos, na kung atin itong pagyabungin, meron pa tayong maipapakita o maistorya sa ating mga anak o sa mga susunod na henerasyon.
Wrong timing ya, sa inong ta.
Fish catching muna yung mga damulag.
Yan naman na udra.
Medyo ibang kulay nga lang yung tubig natin ngayon dahil sabi ko nga kanina, kahapon ay umulan ng malakas.
Ijay.
Sipat there.
Amin kami nga
Nakaprepare na ulit yung mga makakain natin. Kaya tara, kumain na tayo. Simple lang yung handa pero ang importante, sama-sama ang magkakapamilya. At pagkatapos ng kain, inulan na kaagad. Ang seste, sumilong muna kami sa kuweba.
Mo siya kay tayong
At dahil tuloy-tuloy nga yung ulan, at gagabihin pagsisilong pa kami, ay minabuti na lang namin na lumakad. Baka kami pa'y gagabihin pag hindi pa kami lumarga. Buti na lang handaming banana payong. Hanggang sa makauwi nga kami ay umuulan pa ng malakas. Mahigit isang oras din yung ulan. Buti na lang nilakad talaga namin. Dahil kung hinintay pa talaga namin ay siguradong gagabihin kami. Kawawa naman yung mga bata. At sa muli mga kamandirigma, naway hindi kayo magsasawang tangkilikin pa yung ating susunod na mga videos. Mabuhay po at ingat po tayong lahat. Alright!